Kasi nagba-basketball po ako doon sa Bulacan. Ngayon po, nung 2019, pagtalon ko, sumakit to. Ito to.
Okay.
Tapos, 2019 yun, sir, eh, di ba? Bigla namang nag-lockdown.
Wala, tigil lahat.
Napahinga.
Tigil lahat.
So, napahinga, sir. Sa bahay lang ako. Nag-workout ako sa bahay. Tapos, hanggang sa gumaling na siya, wala na ako, wala na ako naramdaman. And then, nung naglumuwag ulit, naglaro akong basketball, pag tumatakbo ako, sir, pati ito ngayon sumasakit. Ito.
Kabilaan na.
Parang may umiipit dito. Di ba, sir, pag master tumatakbo ka tayo, hindi naman yung straight body. Yung medyo nakaganyan ka eh.
O syempre, parang medyo parang pasugod.
Oo. Tapos lalo pag kukunin mo yung bola, nakaganyan yun, tumatakbo ka. Yun, nararamdaman ko siya, sir, parang may...
Nakabend. Tsaka mahirap paglaro ng tuwid, ah.
<laughs> Oo.
Parang <laughs> okay.
Yun, sir, may nararamdaman ako. Eh. Parang umiipit.
Sige.
Parang nakaipit siya.
Uusog lang natin yan, sir. Madali lang yan. Kumpara sa mga ano,
Eh, Dito lang, sir. One...
kumpara sa mga ibang talagang may damage. Sa'yo nakapahinga na yan eh. Kumbaga, wala lang siguro sa saktong-sakto ano.
Oo, sir. Tsaka makikita mo naman, sir, sa tuhod siguro kung...
Usog ka. Ay, sige, higa maayos. Tsaka pag maglalaro tayo, kahit papano, apat tatlong beses, ganyan lang, oh.
Nag-stretching ako. May stretching.
Yun. Tapos haplusan mo ng pau. Bumili ka ng pau pag maglalaro ka. Tingnan mo hindi bibigay yan. Believe me. Usog lang natin to. Naiipit yung ACL. Yung ACL to eh, sa unahan.
Ah, okay.
ACL yan. Ibig sabihin yan, nakaganon yan. Kaya naiipit. Kaya pag pinipwersa mo, I, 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 I.
Oh, yun, sir.
Kulang lang sa ano yan. Pectus. Pectus kamatis.
Ayan, yan, sir. Yung nakaipit, sir.
Nakakapanga natin kung may mga extended ligaments eh. Ayan. Isa-isa yung ano. Yan naman, ito, yung mga ganito, hindi yan consistent na iipit. May mga biglaang kilos lang. Ah! Tapos pag napahinga, okay na naman.
Mm.
Kasi Royet. Relax lang, sir, ha? Isa pa. Yo, thank you. Konting alog lang yan para matanggal yung ano.
Kaya sir, nung ano, hindi pa ako, halos mahigit isang taon akong hindi, walang schedule, puro puno kayo, sir, eh. Ang ginawa ko, di pinatignan ko din sa iba. Na sir, anim na humawak niya, ganun pa rin.
Anim na ano, pinahilot ko, <laughs> wala.
Bakit isang taon, magpa-follow up kayo?
Eh, pag nag-ano ako, sir, nagme-message ako, kaya lang puno na nga daw po.
Pa-follow up kayo.
Sabi sa akin, puno na. Natataon siguro, sir, na pag nagme-message ako, puno.
Pag ano, tawagan nyo. Kunyari, nakailang follow up na kayo, tawagan nyo. Para ano, kahit pa paano, may singit na kayo pag talagang ano.
Sige po.
Kasi pag binabago na namin yung sistema namin na ano eh. Kasi totoo lang talagang puno.
Mm.
Pero yung iba kasi may nagka-cancel eh. Iba kasi nakakagalingan na eh, kakaantay.
Ah, okay. So na-open yung slot, sir, ano?
No open, o di.
Mm, okay.
Na-timing yung tawag mo, di bukas. Salang ka kagad bukas. Ganun lang.
Oo, tama, tama.
Tanda mo, pag maglalaro ka, lambingin mo muna yung tuhod mo. Ganito, masal-masal mo ng pao. Tignan mo kung ano magiging epekto.
Sige, sir.
Napakaganda. Hindi ka parang hindi ka napapagod. Tuhod mo. Ilan na lang, Roy? 5? Hindi mo alam? Ano ka ba? Isa pa.
CR ako.
Sa mga pre. Nagawad! Yes, boss.
So
Pero wala naman, sir, mga serious na ano. Wala naman.
Kaya sabi ko sa'yo, mas madali ito kumpara sa mga inaayos natin dito na dumarating dito, hindi makalakad talaga.
Oo, napapanood ko nga.
Magang-maga ito.
<laughs> Nakaraan.
Yung tapilok, naka-7.
Nakita ko nga po.
Ito, wala to. Para ka lang na gano'n ito. Kumain ng icing. <laughs> Kumain ng icing niya. Try mo. Sige, mag-run ka ngayon. Check mo. Sinelas ka. Run.
Wala na.
Wala na yan. Madali lang yung kaso mo eh.
Dati pag yung konting ano lang, halos
Ngayon, idol, pag maglalaro tayo, kahit mga 3 piraso, okay na yun eh. Inat-inatin lang natin, oh. Tatlong ganyan, tatlong ganito, bago tayo mag-ano. Mahalaga kasi yung quadricep tendon natin. Nainat din.
oo, activate.
Para pag talon tayo ng talon, hindi siya pagtapos natin. Parang feeling mo namamaga yung tuhod mo.
Masakit. Mm.
Haplusin mo muna ng pau yan. Lahat tayo, yung mga na-standby, yung dating madalas naglalaro, tas na-standby ng ilang buwan or taon. Haplusin nyo muna ng pau yan. Promise, tingnan nyo maganda resulta. Okay? Huwag mo lang babasahin, idol. Thank you.
Thank you, sir. Pag